Mga katoyong, nakauwi siya from Bulalacao, Mindoro. Yan yung tatak niya kung makikita nyo. Yan o. Yan yung tatak niya oh. Third laps, A R P C I. Third laps. Tapos ito yung dalawang tatak niya. Yan o. Yung first lap tsaka second laps. Tapos intact pa yung kanyang kanyang sticker. So naka-sticker pa siya. Ngayon lang siya umuwi galing Bulalacao, Mindoro. So okay na ako dito. Proud na ako. Happy na si Toyong. Nabutasan man sila sa second laps, naikarga pa rin natin sila ng third laps. Kaya lang, hindi na naman sila nag-clock. Inabot sila ng cut off. Pero okay lang, at least nakauwi siya ngayong umaga. Taan nyo naman, ito ay lahi na ng mga imported line natin. Galing mga Taiwan. Yan, kita nyo yan, oh. Simpleng hen lang yan. Simpleng babaeng hen lang yan. Maliit lang siya, pero bilugan. Pero ngayon, ayan oh, nagkaroon siya ng ribs. Kasi sa hirap siguro ng race na sinali natin sa kanya, kaya siya nangayayat. Pero yung paa niya, kung titignan nyo, puro putik yan, oh. Saan-saan siguro siya dumapo para lang makakain at makainom ng tubig, para lang makauwi sa atin dito. Sipin nyo, kahapon siya binitawan sa Bulalacao, Mindoro. Ngayong umaga lang siya umuwi. So nahirapan siya, inabot siya ng gabi. Chinecheck ko naman siya. Wala naman siyang tama. Healthy naman. You know. Healthy naman siya. Kaya lang, ang dungis niya na. Kasi siguro, talagang nahirapan siya. Grabe. Pero thank you very much. Salamat sa inyo mga katoyong. At least, gaya na sinabi ko, hanggat may nililipad tayo, may pag-asa pa. Gaya nito. Ito na lang siguro ang magpuproduce ng mga anak niya o babangga pa natin sa mas malakas nating mga ibon. Ba? So, paano mga katoyong? Thank you very much. Toyong T V. Salamat sa nanonood sa akin. Siyempre, alam nyo naman, pagdating sa mga kalapati, love natin ang mga kalapati natin. Alam ko, ganun din kayo mga katoyong. Hindi man tayo mag-clock, pare-paras tayo ng hangarin. Umuwi lang ang ibon natin, napakasaya na natin. So ako, napaka-happy ko. Inuwian ako ng aking ibon galing Bulalacao, Mindoro. So congratulations sa nanalo nga pala sa hard race na to ha. Congratulations sa inyo lahat. So Toyong T V, maraming salamat sa inyo. Thank you very much.